O di alam mong may gusto siya sa'yo.
Pero kasi po nung time po talaga na yon na nag-gym pa kami, hindi po kami magkausap nung guy. Talagang civil lang po kami sa gym, parang tanguan.
Pero hinatid ka.
Nung hinatid po ako kasi nung time po na yon, umuulan po. Tapos sabi nung gym coach ko na pwede mo ba siya ihatid kasi parehas po kami taga same, medyo malapit-lapit, madadaanan niya po yung bahay namin.
Totoo ba yung kunukwento niya? Yung totoo.
Ay.
Ay, totoo naman na
Hindi niya kilala? Hindi niya, eh, wala silang, hindi niya alam na may gusto sa kanya?
basta nakwento niya na parang tinutukso sila lagi, ganun. Tapos so, parang ako, sabi ko, may gusto sa'yo kasi ganyan yung lalaki, gumugusto din siya na tinutukso eh. Tapos siya naman, hindi niya kaya umiwas.
Anong naramdaman mo nung nalaman mo na hinatid pala siya nung lalaki?
Hinatid.
Sila lang dalawa sa car, naulan.
Oo.
Yeah, that time, nagalit ako. Siyempre, kasi parang, wow, sa lahat ng lalaki na pwede mo sakyan, yun pala talagang lalaki na pinagsaselosan ko.
Ah, aware siya? Aware ka na nagsiselos siya dun sa lalaki?
Sinabi niya eh.
Parang ganun na po. Ganun na nga po. Pero nagpaalam po ako sa kanya nung time na ihahatid po
Yun.
O, nagpaalam pala siya sa'yo eh.
ako. Pero sabi niya po hindi, pero parang pinilit ko po.
O, hindi pala pumayag eh.
<laughs> Nagugulo.
Bakit sumakay ka pa rin, Jamie?
Pero, yung pala, Jamie, alam mo na palang nagseselo si Keann doon, bakit hindi mo maiwasan yung lalaking yun?
Oo.
Kasi po, yung totoo po kasi, wala po talagang something.
Para
So,
Hindi, sa'yo nga, walang mali siya. Pero kay Keann kasi meron na.
sobrang nasasaktan na talaga si Keann.
Nagseselos na kasi siya.
nung time na yun po, sumakay po ako kasi gabi na po, tsaka mas comfortable ako na makisakay kaysa mag-commute pa. Kasi nung time na yun, hindi po ako
Hindi mo ba maisip yung consequence?
Ano oras na ba yon?
Mga 9 na po, ganun. 9, 9:30.
Ang aga pa nun, oh.
Wala na pong dumadaan masyado na jeep. Tapos sobrang lakas po ng ulan.
Malakas ang ulan.
Tsaka pinilit po, talagang nag-insist.
Ba't di ka nagpati dun sa coach?
Oh.
Yung coach ko po out of the way, sobrang...
Ba't di ka nagpasundo kay Keann?
Keann, oo. Kasi di ba gagawin niya lahat? Sabi niya, gagawin ko po lahat para sa girlfriend ko.
Nung time po na yon, wala po siyang masakyan na sasakyan.
Nasaan ka nun, Keann?
JV, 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 JV.
Wait lang, wait lang. Kung yung time na yon, tumawag siya sa'yo at sasabihin, "Keann, baka pwede mo ako sunduin."
Sunduin.
Oh.
Susunduin mo ba siya?
Aminin ko yung totoo, hindi. Kasi that time, I was very busy running for SK and I'm a school.
Ah.
Ah, hindi mo naman pala siya kayang sunduin eh. Di, kaysa mapahamak siya, di ihatid na lang siya nung may gusto sa kanya.
Oh. Oh.
Diba?
Parang ano yun, mamimili ka dun eh. Yung trabaho mo. O,
Kasi hindi mo pwede sabihin sa babae na ano, huwag kang sumakay dyan.
Oo.
Unless, huwag kang sumakay dyan, sa akin ka sumakay.
sunduin kita. Oh, yun. Pwede.
Oo.
Oo. Diba dapat, eh kasi sabi niya umuulan, gabi na.
Oo, wala masakyan.
Oo.
O eh, paano ko napahamak?
Hmm.
Oo.
That time naman kasi, pwede naman sigurong mag-grab. Kasi,
Oh! Ay, may paraan pala.
Bakit? Ba't hindi ka daw nagganon?
Wala po. Wala po. Nagtitipid po kasi ako. Kasi ako po yung nagsasustain. Promise, ako po nagsasustain.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Nagpapaliwanag si Jamie. Oh, sige, Jamie, paliwanag.
Hindi, ako po nagsasustain sa sarili ko po. So,
Ay, gano'n. Matipid.
Ba't ka ba nasa labas noon?
Hindi, nag-gym po ako.
Mag-gym.
Nag-workout.
Mag-gym.
From school po.
Nagtitipid ka pero nag-gym ka pa.
Nag-workout siya.
Ang mahal ng gym, ah.
Sponsored po yun.
Is sponsored.
Napanalunan ko lang po.
Sa pageant.
Opo.
Ah, okay.
Okay.
Ah.
Joke lang, jinoke lang.
Oh, pero, minsan ba humihingi ka ng oras din na magkaroon ng oras sa'yo si Keann?
Kay Keann.
Hindi naman po kasi hindi po ako ganun ka clingy. And understanding po ako. Alam ko po kasi na tumatakbo siya noon time na yun. So, supportive po ako to the point na hinahayaan ko po siya pag busy siya. Hindi po ako nangungulit.